Ito na, ito try na natin to. Kain kay Glowy lang. <laughs> Kaya kayo.
Hugaw na kaya. Dadi ko pwede ana. Na nahugaw na ka.
So let's try. Let's try. Alin na, three, three.
Ay, yan ako.
Ikaw ba?
O yan na ko.
Ay, lagi pag-inarti ba?
Ulay na ko, ulay na ko si Bakang sa una.
Sakang, ay sakang. Ikaw.
Ako gusto ko na matry yan.
Abatod. Ay, mga kalisapit ka, lagi ka na to.
Ay, ba yan?
Ah, ano yan?
Ha?
Abatod?
Abatod.
Ay, sorry, diretso ba? Ginam. <laughs>
Interest ka. Abatod.
Sige na go. <laughs> Ay, sa wait lang.
Sus, kaarte
Go.
Ay, dili ibagay sa mga abatod.
pagkaon.
Woo!
The super ay katong
Unsay iya, unsay iya.
Dapat tayo scorpion.
ok-ok.
Scorpion, scorpion yan.
Bakit ako, ako ang nauna, Ginoo ko.
Wala, di, walang scorpion dito. Ah, hindi kasali scorpion. Ah, yung tumutunog paggabi, crickets.
Cricket.
Uy, maano mo yung ano ha, mabangga.
Mawa di kang.
Ginoo ko. Sabi sabi ha?
Uy, bako sa sawsawan kaya may halang.
Wala naman sasawan. Apa ba?
Ay, ayan.
Lami manggod.
Ako.
Dagway ah. Mura magid siya gway.
Britney, ay ikaw naman, ikaw naman, talisek. Ang video sa ba? <laughs> Tanisek.
Lami man.
That.
Ah, tanisek.
Lami siya. Fried siya.
Halika, Britney, Britney. Ay na, talisik.
Dali, Brit.
Oh, lami bread, lami lagi.
Ay na, pag may hulog ni.
Kaya na di ka kuha.
Nara pa nga din yung video.
Di ka guwapa.
Ay, pag inarte. Ay, pag inarte. <laughs> Ay, pag inarte. Balo sa mukha. Tunla na naguna dito, tunla.
Uy, uy, suka.
Na, lain sarap! Yung ano, yung bulate.
Halika, Mar, Mar, Mar.
Ay, yung ano ba, yung, ayan o.
Ano sa'yo, abatot?
Where, ho?
Abatot.
Abato na yun, no? Oh. <laughs>
Anong lasa ng abatot?
Nagiging, nagiging ano lang siya.
Elmar!
Ba't parang naluluha-luha ka?
Elmar!
Pag naiisip mo kasi yung itsura niya.
Ano, uy?
Grasshopper. Talisik.
Karang at sa kadyo tagoy.
Dahil kamukha ka ng talisik tayo.
Wala tubig na day.
Walay
Tubig
Wala okra ba?
tubig, walay.
Ang ako, anong gusto niyo sa akin?
Scorpion dapat.
Wala scorpion ka. Gusto ko i-try yung, ala, tapuri!
Ha?
Tayo sa sa. Pwede na makaon din sa mga farm na na.
Sa may kauna niyo eh.
Kompleto ba sa farm mo?
Ay, pagpamili. Alaga palion niya.
Um, ito.
Ano yan?
Karang tang mangiit sa karang notch nga marubag.
Ipis?
Dili karang mukot.
Kanaga.
Ha?
Hindi, tirok-tirok ba?
Kuha na siya ka ng
Sa notch ba?
Gangis!
Gangis.
gangis.
Ay, gagis eh na.
Timot!
Ah, Timos. Hmm, Timos.
Bukan mo na.
Ayan, yun oh.
Abatod. Lami man ginang abatod.
Yung aba, oh, parang ano siya,
Sanyog yan, yung abatod.
Mm. Ikaw nga ka? Ito ay crickets.
Bret.
La, tambok ko ayo ang ulo.
Ano ba, hawak muna. Kuha, kuha.
No, ito ho, tayo mo.
Oo.
Gusto ko yung uod.
Mm, Jana naman.
Kana uod ako.
Jana.
Ano, ano na kasi?
Ay, kana na. Ay, labi kay ay, ay.
Ala, dako kayo na.
Day, labi kay tipos, day.
Hala! Uy, simba ko.
Labi kay tipos, go.
Kain na uy.
Labi kay tipos, day.
Dako kayo eh.
Ay, ah.
Okay naman na dyan.
Jana, Jana, Jana.
Bako Jana, Jana.
Ay.
Exotic, exotic food pag kinakain ni Jana.
Ah. Ano lang, ulo na lang.
Ano?
Ulo mo na.
Ipis po yan, ipis. Uy,
Argel, lami kay Jel.
Arjel, di pa kumain.
kayo dyan.
Ah, ito yung kuwan. Sumabit.
Yeah!
Huwag mo tanggalin.
Yeah! Upload kayo dyan. Kaya pagluluwa, bawal. Bawal, day.
Argel, Argel, Argel.
Kanang black, kanang tirok-tirok.
Alin yung may insulto nila pag niluwa niyo.
Kanang dako kay R J.
Oo.
Awag dira.
Ayan, ayan kay Argel.
Halika na, blocking the driveway tayo.
Ah!
Lakad tayo konti mga
Ay,
Ay, oo nga.
people.
lakad tayo konti kasi nag-vlog tayo.
Doon tayo sa gitna.
Namin siya crunchy nga ka. Gani, lami man siya.
Diba? Ito oh.
Yay! So, andito kami ngayon sa night market pero ang aga-aga pa, alas singko pa, ang init-init pa. And ito kasing first stop namin sa aming night life here in Bangkok. So, ang aga-aga pa dito. Dapat gabi, di ba? Ito na ang mga makikita natin mga pagkain dito sa tanga. Hala, tinuod ba ni siya? Tinuod ba ni? Ang galing. Ay, mga seaweeds naman dito. Dito naman ay mga baka. Ito ay ah. Ang, ang laki oh. Uh, wala lami kayo. Unsa kan lasa nito no?
I want to try this one.
Ang laki ng talaba oh. May pera naman tayo, di ba?
Yeah. Uh,
Ba't tayo bumili?
yeah nga.
Ikaw, alika magpalit tayo.
I want to try this one.
Ha? Lutuon pa man na siya.
But so expensive.
So, yan ang in-order namin ng squid. Lay, lagi siya gitsura sa sa naghatag.
Magamay.
Lay, lagi siya ko.
May alam mo, gina siya magamay. Gina siya.
Kani mo gud atong ipakita, lay man lagi didto.
Oh, wala siya.
Oh, oh, kumaita baguda kay mo ana mo.
Mo ni siya? Ah, nalukot po sa gutin nga bagong tuloy.
Merong beef, may chicken, at may pork.
Ano yung in-order niya?
Milk tea kang Melmar.
Milk tea na.
Milk tea. Ito na, ito try na natin to.
Kain kay Glaway lang. <laughs> Gahi kayo.
Huwag kaya. Dati ko pwede ana. Na nahugaw na ka. Di ko pwede ana kay kahi ba di ay. Uh, how's it?
Di ba sa
Kulera, gahi ka tabang.
Tama ang kaka. Basing but ka mag-sauce ba yan? Tama na din.
Tayo na, nagsos.
Oh.
Sa man ni oy.
Kuno lang isabi kaya din mo ka na.
Pagkari isa kay para magkao din eh. Oh, go, Argel.
Ako, Marve.
Tabang kayo.
Mo magkulang sa
Isa, wait lang.
Tabang.
Taba?
Ini ta sa baka bi.
Ah, ba.
eh, lami di ay. Delaware sing oh Jomo.
Di ko.
Jomo.
Jadi ko <laughs> hindi.
Jomo, Julawi.
Hmm, mas masarap to.
Ano lami?
Delaware.
Mm. Ah,
Patilaw na sa ilahan.
Mm, masarap.
Asang pork mo man yung pork siguro o kani.
mm.
Patilaw na sa ilahan.
Kana may lami.
Saan man sila oy? Abay patindog, patindog.
Octopus.
May lami. <laughs> Tabang no.
Ito lang.
Kaning baka, kaning baka.
Ibutang, ibutang. Kada baka din. Nay baka chicken kana.
Ano yan?
Kara sa una ang mga onion.
Ano ako dyan?
Ah, sige, go.
Nahulog mo gud na ni Britney pero okay raman.
Gani.
Nahulog.
Nahulog sa daan ba? Ito, pork.
Ano dyan?
Dito mo rin mo na nahulog, buwang ka. Tunga lang.
Ang dami ko lang sa bibig.
Ito nila.
Patalawa ko ng pork bi, balag nahulog. Tanaw ta nila nahulog.
Malinis naman eh. Malinis yung kalsada.
Bet kaya ka Marbe. Ang lalaki oh. Mm. Mm.
Sana ka.
Sir Dan.
Alam po sa ano, sa banner board.
Tikman natin tong tiil sa manok.
Ria.
Iniwan ko doon.
Please, gonna try this. Sila may sabaw-sabaw.
Aha.
Sarap ang ano.
Ito ba to?
Ano kayo?
Parang dyan ang dyan. Nami ito.
Wow.
Ano to? Wow.
Crocodile meat.
Sure ba?
Yes po, crocodile meat po yan.
Ayan, kakain tayo niyan. This one is the crocodile. Daw, gaw, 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 crocodile? Ano ba?
Lami?
Halika dyan.
Ano kayo?
Ay, si Motik ako na dito.
Mura, bilat ni Patring.
Mga kaya ni Japon.
Karne ba jud
Tuloran.
Saan naman yung mga kinain? Baboy, pero
Hindi kasi kung sa Pattaya.
mas mahal.
Hindi naman, pero parang wala. Ayun pa isa, oh, crocodile, oh, tingnan niyo yun. Ayun, oh, crocodile meat na.
Ha? May naiilang.
Ayun, crocodile meat mo yun.
Lain man kayo siya.
Pero patay na yun, siyempre.
Totoo?
Ate, crocodile talaga yun o baboy?
Ayan, patay niya.
Kaka. Kabanghang. Bar.
Totoo daw yan.
Sweet.
Totoo yan?
Binibasa mo na daw po.
Ito na yung mga exotic.
Kailangan natin bumili. Pag binidyo natin yan, bibilihan ko na lang kayo.
Aga, ah, bibili na kami.
Super Scorpion. Ayoko niyan.
Ito yung gusto maging butterfly, hindi natuloy.
Ito na, kakainin. Ito yung abatod sa baatin.
So this is Thailand.
Ito ay cricket.
Meron tayong scorpion.
Pero hindi masasakit yan natin dyan, no?
Meron tayong, ano yun? Ano daw? Ants?
Grasshopper. Ito na, kain ako sa, sa Japan yan.
Grasshoppers. Oo. Grasshoppers. Ano yun? Doon?
I know.
Scorpion, no?
Oo.
Papunta.
Ala, dahil ko ano, abatod.
Papunta. Ha.
Ala, unod.
Buhaya.
Britney.
Ala, di mga abatod, ginoo ko.
Britney, one hundred baht.
Ayun, no, buhaya. Day. It's okay for
She's from Oroquieta. Very beautiful.
you schooling here? Is this eskwela ka? Ah, you work here. Ka teacher? Teacher ka rin?
Bye-bye.
Teacher ka rin? Ah, okay.
Bye-bye. Guwapa.
Dino experience.
Okay, welcome to Asiatique.
Ang ganda.
Pasok kami, may Ferris wheel, plaza.
Oh. May entrance fee, ma'am.
Wow! Ferris wheel with aircon yan, guys. Here in Asiatique Sky. Ang aming nakabait, napakabait na driver.
Nakuya ako lighter.
Wala ni ulan na.
Picture ta guys.
Yay! Andyan na ang
May ulan.
Ang laki ng
May ulan. Ang aming nakababait na tour guide, pero boss namin yan dito sa Thailand. Ginawang taga-picture. Ayan si Ma'am Joby.
Gusto pa niyo? Siya da?
Ah, oo.
Magbody mo kasi dahil.
Ginawang taga-picture si ma'am, oh. <laughs>
Tara po.
Ako na yung Mars.
Marami pa tayong pwedeng namimiss.
Tara na. Ano yan? School?
Ito po ay school. Ito po ay temple.
Ah, okay.
Okay. Sa Thailand po, pag government school, may katabing temple, mas blessed ang mga bata. Kasi yung mga nakukuhang collections ng mga temple, dinodonate nila sa mga bata.
Allah, social.
So, bukod sa bigay ng government, meron pang extra bigay ang temple para sa kanila.
Ah, ang galing no, hindi sila madamot no.
Kasi naniniwala po sila sa good karma.
Ang galing.
So, kapag the more you give, the more you receive.
Diba yung, oh, kaya.
Ganun. O, tara na po.
Sa atin kasi ganun lahat yo. Walang takot sa karma.
Get lang, get lang. Get lang lang get.
<laughs> Ito, oh.
Ito, picture ko po kayo na maganda.
Ito sa harap. Ang galing, ganda.
Ayun ta, ayun na, tapos na ta.
Ayan na, dito tayo, oh. Kasi hindi kami papasok, dito na kami sa labas. Parang walking lang.
Ano may ano?
After nito, uwi na tayo, di ba? Ang galing. Dito tayo sa night market.
Pero ang gusto ko. Amo kang, kaos ka.
Oh, bagay ka ay.
Wala, turo ang mga kuan.
Denim, wala siya denim ba yun?
seven hundred.
one five nine.
Na times to agad, three thousand.
Asan na si, ah, si madam?
Ayun, cruise ticket ah.
Saan daw tayo dadaan?
Doon tayo daw straight.
Ah.
Turo, oh.
Ay, ako na bumili kasi. Dito lang din. Ang ganda ng mga ano dito guys. Pero gusto mo dito pumunta dito, pasyal lang talaga. Kasi bumili ako ng isa o dalawang pasalubong. Ang marami magtatampo.
Wala, ayun.
Hi!
Mga long dress dam.
Sawadee ka! Picture sa bro.
Ha? Picture?
Kita-kita na kayo dito.
Thank you po!
Hello po.
Hello.
Thank you po!
Mabagay na sa mo.
Mura lang, mura lang. Maganda. Tandaan. One hundred. Ah, yeah. Ayan no, ganun na sa farm oh.
Diba sabi
Andun po yung river.
Ah, din tayo tatawid. Oh, tara na.
Sir, iba, sino yung bibili mga...
Sample na daw yan.
Ayun.
Ah!
Ah, to ching oh.
Ah.
Ah. Wala
Oh!
Ani sila
Grabe kahalang kami kayo.
Oy, แพง มาก four hundred forty daw, Amal.
four hundred forty.
Pero carry lang. For the...
Gusto ko to, four hundred forty.
Ano yun, nan? Kailan?
Pero bakit kidakinan?
Ha?
Pero unlimited naman, matagal mawala.
Ah, dulan. Five months daw po na sisinghutin. Go. Carry na.
So, five months?
Baka ma-addict ako dito.
Five months.
Hindi ba ito maka-addict?
Ito ba ba? Uh, how much is this?
Lalaki yan.
The pack.
This one?
One, eh, one pack.
One pack. Um, two hundred fifty. Ah, four.
Ah, twelve pieces, four fifty plus one piece, thirty-nine.
Mm.
Sa okay siya.
Small one, two hundred.
two hundred.
two thirty-nine, thirty-nine.
Dito ni?
Ayan o, cheapest. Cheap, cheap naman po talaga.
two thirty-nine.
Anong gusto ni Diday na inihaw? Ay, inihaw.
Ich mag more nga converting local peso.
Sa akin kasi, regalo sa akin na Ilan yan, ilan?
Wala wala convert. Ang makalas ba?
ninety-eight?
thirty-nine times twelve.
Favorite, uh, four, six, one, seventy-four,
So four fifty ra ang
Six, no, six, four, ninety-nine.
Six pieces.
six.
This one nine.
Six, one,
This one ninety-nine.
nine per piece?
Per piece or six pieces?
No, six pieces.
Six pieces.
Six pieces,
Ninety-eight yan.
ninety-eight this one.
Ah, this, this one.
This one ninety-nine.
Ah, okay.
Ah, mas okay lang. one twenty.
How much is this?
Two hundred.
ninety-eight to one hundred.
How much one box? One box nine hundred ninety. Uh, and this one one hundred ninety-nine.
Ilang piraso?
Ikaw na ata gyud dyan oy, wa ko'y bat gyud kay
one hundred lang to? one ninety-nine.
Inside that three six.
Ay, three piece na ganito.
Ngayon na.
สองนี้เท่าไหร่
May tatlo.
May color color.
กี่กี่บาท Five dozen is
Pero ni apil ko niya duha ka ninety-eight to two hundred lang siya.
เอาเลย ค่ะ
One eight ha.
Pila lang tanan nimo?
ninety-eight
Ako, three. Uh, how much?
Uh, one, one four forty-one. Four zero.
Four zero. Ah, uh, five.
No, na ba?
Wala na pang man taon mo balik.
We we have the Pesak you.
Times one point seven.
One bata, one
thirty. Sila isa ato sa inhaler nasa thirty lang isa.
six eight
Ah.
thirty pesos ang
minus
Asad to?
inhaler. Barato ra kaayo.
two four man ang utang sa ako. One seven.
ninety-eight ba? ninety-eight. Divided by six man to. sixteen sa Thailand.
thirty-two.
Times zero point seven seven.
One seven na lang.
Ito sa twenty-eight.
Tapos na.
Cartoonist, cartoonist.
Ka nag-drawing,
Galing.
Hi! Magandang gabi. Andito ngayon sa Asiatique, the riverfront destination. Kung saan, nasa likod natin ang cruise ship at yung uh, pirate ship and the black ship. <laughs> Ang ganda, ayun o, Asiatique.
Grabe ganda oh.
Ito, oh.
Picturean ko kayo group.
Ang galing.
Go, picture.
Wow! Diyan tayo sasakay. Yan yung sasakyan natin. Bilis. Baka mahulog, baka mahulog. Oh my God. Ah! Ayun yung iba. Sakay namin. Nandito na kami.
Occupy niyo na po yung gitna.
Ang bilis naman nila magpasakay kaagad. Wow! Oh! Beautiful. Bye-bye, Asiatique!
Chat. Chat Rio.
And the pier.
Wow, ang ganda. Icon Siam. Wow!
O, pag-igay, kikilos na po tayo. Bababa na tayo, ha?
Ang ganda!
Let's go! Hawakan ng step.
Chinatown. Chinatown ba to? Ito yung Chinatown.
No, bilihan din sila ng mga
Hi. Wow, sarap.
Pa, ayan. Pwede pa itong picturean? Picture, no? Sabay. Ayan. Sige lang po, maganda po. O, yan lang. O. Ganyan lang po. Yay! Yay!
ไอคอนสยาม ไอคอน สยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอ
Wadi ka.
Yeah! Thank you so much, Ma'am Joby, for this wonderful experience.
Wadi ka ทุก คน
Hindi talaga niya trabaho mag-tour, pero tingnan mo naman, tinour niya kami dito, napagod pa siya. Thank you so much for this. Kaya sa lahat mga mag-tour dito, guys, kontakin niyo lang po siya for the wonderful experience dahil i-drive kayo kung saan niyo gusto, mapa Bangkok man or Pattaya or anywhere in Thailand.
Yes po. Yes po.
Siya na pong bahala.
Kahit saan, kahit saan.
Yeah, si Ma'am Joby na pong bahala sa inyo dyan. Ah!
Salamat!
Salamat for this wonderful experience, madam.
Salamat po. Welcome po.
God bless po. See you in my next vlog. Mwah!